At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang.
Bansang Egypt ay mayroong nakatagong mga sikreto at misteryo na sinasabing kung pag-aaralan at iimbestigahan ng mga eksperto ay maaaring bumago sa kasaysayan ng ating planeta. Mula sa estatwa ng Diyosa ng pagkawasak hanggang sa makatotohanang syudad ng Atlantis, pag-uusapan natin ang sampung nadiskubring bagay sa bansang Ehipto. Number ten. Estatwa ni Sekhmet. Kung pamilyar ka na sa mga kultura ng mga taga-sinaunang Ehipto, ay sigurado akong alam mo nang naniniwala sila sa maraming Diyos at Diyosa. Kung saan, ang isa rito ay si Sekhmet, na isa sa pinakakilala sa lahat. Sa kadahilanang sinisimbolo niya ang pagkawasak at digmaan na maipapakita sa kanyang itsura na sinasabing isang babae na mayroong ulo ng leon. Dahil sa maraming tao ang naniniwala at nagdadasal kay Sekhmet, hindi maitatanggi na ang kanyang mga estatwa at rebulto ay napakahusay ang pagkakagawa. Kung saan ang isa sa mga ito ang nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Egypt, na hindi lamang daw nagpapakita kung gaano kahusay ang sinaunang mamamayan ng Ehipto sa kanilang paglikha ng sining, kundi pati na rin sa kasaysayan at kultura na sinisimbolo nito. Number nine. Nawawalang gintong syudad ng Luxor. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na merong nawawalang syudad sa bansang Egypt na kamakailan ay nadiskubre na raw ng mga eksperto? Ito ay ang Golden City of Luxor na sinasabing isa sa pinaka nakakamanghang natuklasan sa ating kasaysayan. Sa kadahilanang ang syudad na ito ay sinasabing meron ng tanda na lagpas tatlong libong taon na nagpapakita lamang kung gaano karaming kasaysayan ang posible nating matuklasan dito. Sa kasamaang palad, ang syudad ng Luxor ay nasira at gumuho na kung saan kasalukuyan na itong tinawag na atin na nagsisilbing historical site para sa mga ekspertong nagtatangkang imbestigahan ang nangyari sa syudad na ito na hindi pa rin maipaliwanag kung bakit bigla na lamang naglaho. Number eight. Balyenang may binti. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Egypt ay napupuno ng sadyang napakalawak na mga disyerto na tila ba naging simbolo at pagkakilanlan ng kanilang bansa.
Pero alam mo ba na may nadiskubring mga bangkay at kalansay dito na bumago sa paniniwala ng mga eksperto? Ito ay ang mga labi ng mga dambuhalang hayop na kahit pa merong mga binti ay sinasabing ninuno raw ng mga balyena sa kasalukuyang panahon. Ngayon ay hindi maitatangging gugulat sa kahit na sino, dulot na hindi natin aakalain na ang mga dambuhalang hayop sa ating karagatan na ang mga balyena na dati palang naglalakad at naglilibot din sa ating kalupaan. Ito ay nagpapatunay lamang na sadyang napakarami pa nating dapat na intindihin at alamin patungkol sa kasaysayan ng ating planeta. Number seven. Magarbong paglipat. Ang mga mami na nahukay ng mga eksperto ay nababalot ng napakalagong kasaysayan na hindi natin tuluyang maintindihan. Kung kaya't sa tuwing ginagalaw at iniistorbo natin sila, ay dapat na magpakita pa rin tayo sa kanila ng respeto na ginawa ng eksperto noong inilipat nila ang mga mami ng labing walong hari at apat na reyna sa isang museo sa Cairo sa Kapitolyo ng bansang Ehipto, kung saan ang bawat bangkay ng mga dating namuno ng bansa na ito ay pinaglalaanan ng magarbong mga kabaong na sinabayan pa ng napakagandang posisyon. Sinasabing karapat-dapat lamang na ibigay ng mga ninuno ng mga residente ng bansa na dating namuno rin sa lugar. Number six. Libingan ni Nefertiti. Si Reyna Nefertiti ang isa sa pinakakilalang reyna noong sinaunang Ehipto. Sa kadahilanang sinasabi na ang kanyang itsura ang isa sa pinakamaganda sa lahat noong siya ay nabubuhay pa. Nang siya ay namatay, ay hindi na ding matipid ang kanyang asawa sa paggawa ng kanyang libingan, kung saan nang madiskubre ito ng mga eksperto, ay natuklasan nila na nasa loob ng libingan ni Reyna Nefertiti ang napakaraming mga pinta at ukit sa pader na hanggang ngayon ay sinasabing isa sa pinaka-preserve sa lahat ng mga ukit. Ito ay nagpapakita na mga pinaniniwalaan ng mga taga-sinaunang Ehipto sa mangyayari sa mga tao kung sakaling sila ay pumanaw. Ang mahusay at magarbong libingan na ibinigay kay Queen Nefertiti ay nagpapakita lamang kung gaano siya pinahalagahan ng kanyang asawa mula nang siya ay nabubuhay pa hanggang sa kanyang kamatayan. Number five. Abu Simbel Temple. Dahil nga ang bansang Egypt ay naniniwala sa napakaraming mga Diyos, ay hindi na tayo dapat magulat pa kung ang isang templo rito na sumasamba sa tatlo sa pinakasikat na Diyos sa lahat ay isa rin sa pinakamagandang templo sa bansa.
Kung saan ang Abu Simbel Temple na dedikado para sa pagsamba kina Amon-Re, Re-Horakhte at Ptah ay talaga namang makikitaan ng napakaraming mahusay na disenyo at palamuti na hindi lamang nagpapakita kung gaano kagaling ang mga mamamayan ng bansang Egypt sa paglikha ng sining, kundi pati na rin sa kung gaano sila kadeboto sa kanilang pinaniniwalaang mga Diyos. Number four. Valley of the Golden Mummies. Sa bansang Egypt ay may nadiskubre ang mga eksperto noong nineteen ninety-six sa kanlurang bahagi ng disyerto ng bansa. Sinasabing naglalaman daw ito ng napakaraming magagarbong mummy na hanggang ngayon ay hindi pa rin sila sigurado sa bilang. Kung saan ang lugar na ito ay tinatawag na The Valley of the Golden Mummies. Ang bawat isa sa mga sarcophagus ay nababalot ng mga ginto at iba pang mamahaling palamuti na nagpapakita lamang kung gaano kayaman at kataas ang estado ng mga taong inilibing dito. Sinasabing umaabot ng libo-libong gintong mummy ang maaaring madiskubre sa lugar na nagpapakita kung bakit noong natuklasan ito ay napakaraming mga eksperto ang nagulat at nabigla. Number three. Dendera Light. Hindi na natin maitatanggi ng bansang Egypt ay merong napakayamang kasaysayan patungkol sa paggawa ng nakakamanghang mga likhang sining. Pero alam mo ba na may natuklasan ng mga eksperto sa isang ukit na ginawa ng mga sinaunang residente ng bansa na maaari raw bumago sa kasaysayan ng ating planeta? Ito ay tinatawag na Dendera Lights na nakaukit sa pader ng templo ng Dendera. Sinasabing nagpapakita raw ng bumbilya na maaaring maging patunay na gumagamit na ng mga teknolohiya ang mga sinaunang tao sa bansang Egypt na hindi pa natin natutuklasan. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan at iniimbestigahan ng mga eksperto ang imaheng inukit sa pader ng Dendera Temple na kung sakaling mapatunayan ay babago sa kasaysayan ng ating daigdig. Number two. Khufu Boat. Alam mo ba na mayroong ritual na ginagawa ang mga taga-sinaunang Ehipto na sinasabing makakatulong daw upang masiguradong makarating ng maayos sa kabilang buhay ang kaluluwa ng kanilang pinuno? Ito ay ang paggamit ng mga bangka na sinasabing maghahatid sa kanila sa kabilang buhay.
At na-preserve na bangka. Ang Khufu Boat na tinatayang halos limang libong taon na raw ang edad na nagpapakita lamang kung gaano ito kaantiko. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay sobrang husay daw ng pagkakagawa ng bangka na ito. Kahit pa na hindi para sa tubig, ay maaari pa rin daw palutangin at gamitin sa dagat sa kasalukuyang panahon kung ating nanaisin.
Number one. Thonis Heracleion. Napakarami pa nating dapat matuklasan at intindihin patungkol sa ating kasaysayan. Kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung ang bansang Egypt ay merong isa sa pinakamayamang kasaysayan sa lahat. Nang natuklasan ang isang sinaunang syudad na tila ba naging makatotohanang Atlantis, dulot na matatagpuan ito sa ilalim ng tubig, na gumulat kahit pa sa mga eksperto. Kahit na ilang taon na ang lumipas, matapos unang matuklasan ng mga eksperto, ang syudad na ito na kung tawagin ay Thonis Heracleion ay hindi pa rin nagbibigay linaw ang misteryo kung paano na lamang lumubog ang lugar at kung ano ang nangyari sa mga residente dito noon. Ang mga kagamitan na nadiskubre din sa lumubog na syudad ay sinasabing sobrang antiko. Sa kadahilan ng isang libong taon na ang kanilang tanda na nakatulong upang mas maraming mga tao ang bumisita sa mga museo na napuntahan ng mga ito.
At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga video.